Patuloy na makikipagtulungan ang Department of National Defense o D N D sa Department of Education at Commission on Higher Education upang maisulong ang mga programa para sa mga estudyante kabilang ang Mandatory Reserve Officers Training Corps. Ito ay kasabay ng pagbubukas ng Philippine R O T C twenty twenty-three Games sa Ninoy Aquino Stadium, Rizal Memorial Sports Complex, Malate, Malit, Manila nitong linggo. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Defen-, Defense Senior Undersecretary Ireneo Espino ang kahalagahan na muling buhayin ang mandatory R O T C program na nagbigay ng lugar para sa pag-unlad ng mga estudyante at pagkakataon na maging aktibo sa nation building. Ang tema ng palaro ay Tibay at Galing Pagyamanin, suportahan palarong R O T C natin. Nilokan ito ng R O T C Cadets mula sa iba't ibang eskwelahan na matatagpuan sa basket na magtatagisan sa basketball, volleyball, arnis, boxing, kickboxing, athletics at e-games. Dumalo rin sina Senator Francis Tolentino, iba't ibang government agency heads, college students at soldier athletes.